Ma, twenty ko na yung kabugos. Ma. Ma.
Ayan, kumukuha po sila ng dahon ng anahaw. Pang ano, pang bubong, pang atip ng bahay.
Ate Piyay. Pang atip.
<laughs> Pang atip ng kamalig.
Alama, dalaman to. Ma, ulaman to.
Sadya na pagbinansing. Hala, kauruon man ak.
Uy, ma. Oh. Dito sa Badyang. Ma. Gininom di ba ang tubig sa Badyang?
Mm.
Minom kami dito.
Puro wala dyan.
May pagong, may pagong. May pagong pagod dito sa kuan. Bagan kuan. Yay! Uwat ada.
Puro ko day.
Damo lamok. Damo tagnok ma. Yay, yay. Ay, ngadto. Yay. Basta ang laman ta, maulaman ta, iyay. Iyay, iyay, iyay.
Puro ko day.
Tama na. Arayo na. Madila namon.
Ito dito ka na mo.
Madi G sa bojing.
Siya ang model ng anahaw. <laughs> Ay, oh God ni. Ni dara-dara pagod ni.